John John?
Po.
Ginamit mo ba yung P S Care ko?
Alin doon?
Yung maliit ba na buti doon na kulay blue?
Yung shampoo?
Ay, ginoo ko. Hindi shampoo yun. Ang akala mo sa ulo mo, John John, bilat? Sumasakit ang ulo ko sa'yo, John John. Tingnan mo, kalahati na lang yon. Yung safeguard doon, puro buhok, bulbuling ka na, burara ka pa. Pati yung brief mo doon, hindi mo man lang mashoot sa basket. Yung drum, hindi mo man lang mapuno ng tubig. Tingnan mo, lunurin kita doon, yawa ka. Basahin mo yung mga gamit ko na, basahin mo. Hindi yung kuha ka na nakuha.
Lo.
Anak! Anak, gising na ba yung mga pabigat sa bahay?
Kumakain na po, Mama.
Umikot ka nga. Ikot! Ikot! Kumembot ka ngayon. Kembot. Ate? Mga ganun-ganun lang. Patingin mga ganun-ganun lang. Bigyan mo ako ng ganon. Dali, patingin. Yan. Sige. Yan. Sige. Iganon mo pa. Yan. Tapos yung mukha. Bigyan mo ko ng mukha.
Po, Mama.
Yan. Isa ka pa.
Po, Mama.
Real talk, ha? Pagod na pagod na akong intindihin ka!
Ako rin, pagod na rin ako. Pagod na ako sumunod sa lahat ng gusto mo. Sa pagbabawal mo, sa pagbabantay mo, sa pagiging demanding mo.
Para yun sa'yo! Para sa future mo, sa future nating dalawa! O baka naman ako lang yung nag-iisip na tayong dalawa sa future.
Ira, may sarili rin akong buhay. May mga gusto kong gawin na hindi ko magawa dahil ayaw mo. Nakakasakal na.
Sana pala sinabi mo! Para hindi na tayo umabot sa ganito!
Hindi ko nga masabi sa'yo dahil alam kong ganyan yung magiging reaction mo. Pero Ira, hindi ko ba talaga nasabi sa'yo? O hindi mo lang ako iniintindi?
Kung ang paboritong kainin ng mga pusa ay isda, ano naman ang paboritong kainin ng mga aso?
Sige.